Hello, good evening sa inyong lahat mga kananay. Mga kananay, mga kapatid. Ito ay nagluluto ako ng chicken curry. Hindi pa ito luto. Kailangan pa ito dagdagan ng isang latang gata. So, kukuha tayo ng gata dito sa storage. So, ito ang ating kukunin. Ito ang ginagamit kong gata. Ayan. Ayan ang ginagamit kong gata. Kasi maganda yan. May kamahalan nga lang pero sulit naman ang ating pag bili ng ano, mahal kasi maganda siya. So, kailangan na naman ako magpagupit. Ayan oh, maano na naman tong buhok ko. So, dito ko ito ilalagay para ano. Ayan. Buksan natin para maidagdag. So, ayan. Dagdagan natin ng gata para maganda ang ano niya, dating. Nakabili kaya ng ano yung anak ko ng tawag nito. Bok choy. Lalagyan ko to ng gulay kasi mga kapatid para medyo maganda naman yung dating. Naantay ko lang yung anak ko. Malapit na itong umuwi. Tikman nga natin. Tabang pa.
Ayan. Natin ang ano, konting panlasa. Maganda kasi na ano, malambot yung manok. Kaya pakukuluin lang muna natin siya hanggat hindi pa dumadating yung gulay. Pakukuluin lang muna natin siya. So mga kapatid, sana hindi kayo magsawa sa panonood ng mga video ko. At ito ay para rin naman sa pantulong natin ano, mga kananay. Tulungan niyo akong mag-grow ang aking channel. Hindi kayo magsisisi sa akin mga kananay. So, ang hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, yung mga bago dyan, please subscribe, like and share mga kananay. Tikman natin uli kung okay na ba yung ano. Pag nagtitimpla ako mga kananay, paunti-unti lang kasi maganda yung paunti-unti lang kasi pag biglaan mo ng timpla at umalat, wala na. Kailangan unti-unti lang. Unti pa. Okay. Pakukuluin pa natin ito. Ayan mga kapatid, mga kananay. Ayan ang aking niluluto na chicken curry.
Dati ang pangalan ng channel ko, Kusina ni Daisy. Kasi halos lahat ng mga ano, mga binablog ko ay puro pagluluto. Ay kaso nung ay panahon ng ano yun, panahon ng pandemic. Yung pag ano ko, yung pagluluto ko. Nung pinayagan na mga taong lumabas, ayun, naging ano na, nandoon ako lagi sa labas. Ay siyempre, vlogger tayo, kaya kung ano makita natin na ano, na maganda, bablog natin. Kaya pinalitan ko ng pangalan yung ano ko, channel ko ng Nanay Daisy Vlog. Kasi hindi na ako halos nagluluto. Nakalabas ako ng bahay. Yun. Kaya naging Nanay Daisy Vlog. Kasi sari-sari na yung binablog ko eh. Kadalasan na nasa labas na. Minsan na lang ako nagluluto. So ayan. Kaya naging ganito. So antay-antayin natin yung anak ko para mailagay ko yung gulay. Malamig kasi mga kapatid, kaya andito ko lagi sa ano eh. Para madangdang yung ako ang lawas ba kay tugnaw. Tugnaw kaayo. Oh. Kalami. So, nandito na sila. Sana nakabili. Nakabili ka na? Ha? Batchoy?
Message ka?
Oo, kanina pa.
Ba't di mo siya sinabihan?
Hindi ko alam lumabas siya.
Hindi ko naman nakikita yung message mo eh.
Do you want bok choy?
Hindi ako naman nagtingin ma. Puro bok choy.
Hindi ko alam lumabas siya eh. Kala ko nandiyan lang ang CR.
Yeah. Waxy, what's happened to your Max? You're changing, huh?
Nagkisi-kisi ito dito.
Maxi!
What's wrong?
Hinahanap ka.
Always cry.
Hinahanap ka kasi niya eh.
Why you always cry?
No? Oh, parang isang buwan hindi ka nakita.
Why you crying there? You like that Lego? Huh? That's why we don't. We make it available for you the Friday.
Pahinaan ko lang to. Para pagdating ng ano, gulay, ayos na.
Kumain na to, ma?
Hmm?
Kumain na to?
Tumae?
Kumain na siya?
Kumain? Ayun, ng ano. Merienda sila ng ano, ano bang tawag nito? Mac and cheese. Sila dalawa ni Loki.
Ay, pagpiraminti, mac and cheese, ma, dito maupay. Mac and cheese na naman. Nag-mac and cheese na kaya, di ba?
Hindi naman ako nagkuha si ano, para
Baka hindi niya alam na nag-mac and cheese pa lang to.
Hindi, kasi ang gusto rin niya. Kaya naman ko na rin, baka magugutom.
Hindi yan maganda sa kanila.
Naghahanap kasi ng ano eh, ng tawag nito. Ulam. Ay, itlog nga pala, oh. Wala na pala itlog dito.
May rice naman, may ano. Luke! Come out here, you're doing your phone again. You know you have homework, right?